Sino sino expert sa mga ano, sa One Piece, One Piece na ano, na card? Um, sabihan niyo lang ako kung may na, na-hit ako na maganda. Comment lang ka. Marami ako na-hit ito, mga mga rare, mga rares to, mga mga rare. Ito. Meron din mga S E C dito, tapos mga S R. Ito may mga S R. Pero ito yung na na natripan ko. Ito yung mga natripan ko na ano, na, na cards. Sabihin niyo lang sa akin kung may maganda dito na ano. Ito, may mga maganda ako na nakuha. Ito. Ito. Ito, Luffy. Tabi-tabi natin to. Ano yan? Si Luffy yan eh. Ito, S R na may star. Ito, S R. Ano yung P? Di ko alam kung ano yung P. Kaido, S R. Newgate, S R na may, may star. Ito, si Luffy, Monkey D. Luffy. Gusto ko to eh. Ganda nito. Ganda ng ano niya. Parang si ano, si Goku. Monkey D. Luffy. Tabi natin to. Ito rin oh, si Kusan. Tapos, um, ito, S R. Um, S R. Mga S R kadalasan to. S R to. S R na may star. Ito may star. Kusan. S E C. S E C. S R. Ito. Marami akong ganito. Kaido. Marami akong ganito dito. Dito, dito. Mga ganito. Si Kaido. Pero si Luffy yung hinahanap ko eh. Ito. Kahit mga Luffy na ano. Ito, Luffy. S R. Victoria Sin Sindray. Suzuki. Saka, Sakazuki. Ito. So, meron akong, ilan ba to?
Luffy. Tabi natin to. One, two. Ito. Ay, ito. Hindi pala ito si Luffy. Ito si Luffy. Ito. Anong meaning nung P? Comment lang kayo sa baba guys kung ano yung P. Ito. Hindi na ano eh. Basta P. Dito, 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 P. Hindi ko alam kung maganda to. Ito, Luffy. Si Luffy lang yung kukolektahin ko. Si Luffy. So guys, ko- comment lang kayo sa baba kung may kung may maganda ako na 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 pull. Di ko alam paano, di ko alam anong mga chi- chase cards dito eh. Tapos di ko rin alam kung um, sino yung itatabi ko. Dito marami, basta dito marami pa to. Ito mga dito. Magandang cards din, mga rare, um, S E C, S R, um, U, U C na may mga star, star yung taas. Dito. So tinabi ko lang, tinabi ko lang. So ito yung ano, ito yung mga mga base lang, ito mga base. Oh, ito. Ito base to, base. So guys, comment lang kayo sa baba kung may kung may na-pull ako na maganda. Salamat sa mga expert dyan. Patulong naman. <laughs> Salamat, salamat. God, God bless, God bless.